Ano na? Caronza. Ayan, sa mga gusto pong pumunta dito.
Retro.
Oh. Papaitan din daw.
Magkano order sa papaitan niyo?
50 po sa ulan. Ano to, laing o? Until next time, kasapsapan. Yan, pauwi na po kami mga ka-farmer. At ayun, di pa natatapos ang ating adventure dahil bibili pa ako ng suka. <laughs> Ilan kayang mabibili natin? Sa jeep ko na lang isasakay. <laughs> Mga 6 siguro. So, ayun, kailangan ko din kasi sa aking pigeons pag gumawa ako ng kanilang mga health, ano ba. So, ayun. Uy, may truck. What's that? Uy, ang daming tao, men. Ayan, isang truck po ang dumating. Ayan. Oh. Ano lang to, day tour lang to, malamang. Oh, magde-day tour lang yan, mga ka-farmer, ha. Isang truck. Ligpitan na. At tayo'y uuwi na, mga ka-farmer. Ayan, kung gusto niyo po palang ano dito, mag beach ay meron po tayong vlog kung ano yung mga kailangan dalhin, ano yung pwedeng dalhin. So ayan, yung lona, dala po namin yan para ano na din po, no, dagdag ano na din. So ayan, dala namin. Tapos pwede kayo magdagdag ng extra ilaw, pero maliwanag naman po kung gusto niyo lang, no, sa gabi kung meron kayong mga activities. Tapos kung gusto niyo magdala ng extra kutsyon, <laughs> kung kaya pa na sasakyan ninyo. Pero may narerentahan naman po dyan, dagdag po sa cottage, no. Tapos ano pa ba? Lutuan, napaka-importante po. Gaya ng sabi ko sa kabilang vlog, magdala po kayo ng lutuan kasi dito hindi naman sila mahigpit. Pwede kayo magdala ng butane, yung debutane na lutuan, or magdala kayo ng tangke na talagang lutuan. Pwede po. Kung kaya naman, ano, malaki naman ang sasakyan ninyo. Kaya. Kami kasi may jeep kami. So, kayang-kaya po. Tapos ano pa ba? Kasi meron din kaming ano, generator dito. Pero sila naman naka-generator, walang problema po sa kuryente, walang problema sa ano, sa tawag dito, sa wifi. Yan. Yan, tuloy-tuloy ang linis nila dito. <laughs> Yan, oh, dala po namin itong lutuan na to. Nagamit din naman. Ihawan, wag na kayo magdala. Mayroon namang may ihawan dito, magagandang ihawan nila. Ayan. Si mama hindi nag-swimming.
Na maaga kami aalis dahil hindi namin alam yung mga daanan. Baka mamaya eh, ano? Day tour yata ito. Oh. Ha? Ah, 2 nights sila. Ba, ayos ah. Kuha nila yung ano ah. Kuha nila yung magandang panahon. Ang ganda dito, napakalilim.
Mga riders, tatlong kubo.
Riders naman. Ayun.
Meron, nililinis na yun.
Oh. Ganda kasi dito eh. Kaya dapat pagka pupunta kami, kailangan namin mag-ano dito, magpa-reserve ka agad. Siguro baka 1 month before, nakapa-reserve na. Para at least eh, ano na. Caronza. Ayan, sa mga gusto pong pumunta dito, kanilang Facebook page. Morning!
Morning, sir.
Caronza, Casapsapan Beach and Nature Park. Ayun. <laughs> Maganda rito, wala kayong dadaan ng rough road. Puro sementado. Kaya any kind of sasakyan pwede. Wala po kayong aalalahanin. So, tas may tindahan din sila dito. Ayan. Tubig, wala na po kayong poproblemahin. May mabibiling mainom. Kung magbaon kayo. Ayan, si Caronza mga farmer. Yung, oh, di ba? Tingnan nyo. Oh. Hanggang doon na yan sa bayan ng Casiguran. Sementado. Ito pa pupuntang Eco Park yan. Bakawan pala ito. Itong dulong ito. Kabila. Sa kanila din ata itong lupang ito eh. Grabe ang ano dito mga farmer, ang lugar. Napaka ano pa ng ano. Ah! Ay! Ilog pala to. Yun lang. So ayan, tayo ay mamimili ng suka. Subi-souvenir sa daan. Basketball din dito kung gusto nyo. <laughs> 2 nights pala itong mga bagong bisita. Swerte din nila ah. Tapos na yung Oo, tama. Dito walang ulan. Ah, galing Isabela itong mga ito. Quirino. Oo. Talagang
Yung ano, dishwashing liquid natin.
ready ready na.
Rowan.
Kuya, bibili kayong suka.
Oh, bakit?
Asan ka na nandun?
Hindi, ano na, bibilhin ko yung tagte 10 liters na.
Ah. Sige po.
May space pa ba doon?
Meron tayo yung ano,
Wala na po eh.
Ha?
Engel, meron dyan yung
Sa gitna, kuya.
Oo.
pinaglagyan natin.
Marami pa naman bibilhin ko.
Meron pa tayong ano dyan.
Ayan, nakabili na ako. Nakalimutan ko na i-vlog mga ka-farmer. Ah, hindi na ako naggalon-galon. Bumili na lang ako ng, ayan oh, litro-litro. Oh. Sila bumili na rin. So dito naman kami bumili. Kasi kapatid niya din naman. Sabi ko dito naman tayo, mapagbigyan naman natin yung si ate. Ayan. Oo. Ba? Nel ah.
Hindi.
Dito magkano kasi 260 yung 10 liter, ano 10 liters, yung 7 liters to 10 ata, parang ganon. Tuba wala po ngayon ano. Yung fresh na tuba ano?
Ah, tuba po yung bagong tuba.
Wala.
Sa hapon na tawag sa kanila yung
Umagang umaga.
Opo, yun ang bagong umaga.
Eh, yung tubang nakakalasing, yun ba yun?
Yung ba yung kabababa po.
Ayun yung nakakalasing.
Yan, pagka hindi pa suka,
Pag suka na hindi.
Paano nagiging suka?
pag matagal na pong nag-stock siya, maasim na.
Na sukang tuba, mga ilang buwan?
Hindi naman po buwan, linggo lang, maasim na. Kahit ilang araw.
Ah, linggo lang maasim na. Tapos yung mas maputi, mas bago yun, ano?
Opo.
Ah, yung mas nagda-dark ng dumidilaw-dilaw na.
Yung nag-ano na siya, nagbo-brown na, dilaw-dilaw, yung maasim na.
Ito. Kagaya nito.
Ayan.
Ito, mas bago ito, no? Maputi pa eh.
Pero maasin na rin po yan.
Maasim na rin po yan.
Maasim na rin yan. Hindi ba yung tuba, yun din lang yung bumabagsak doon sa...
Ayun sa puso, pinakang ano niya.
Oo, sa puso.
Wala namang dinadagdag na iba, di ba?
20.
Wala po. Puro
Magfe-ferment siya ng kusa niya.
puro po yun.
Ayun pala.
Buko Diyos, 22.
Kasi po pag may tubig, iba na lasa nun. Hindi maasim.
Hindi mo madadaya talaga. Ah, puro talaga dapat.
Saka mabaho siya pag nahaluan ng tubig, mabaho.
Masisira.
Oo.
Kuya, oh, plastic.
Ito, mabango talaga to, ha?
Mm.
Bagay, lagi akong bumibili dito eh.
Oo.
Hmm. Mas masarap kasi to sa, ewan ko ah, sa maraming sukang, di ba merong natural na suka ng, yung sa, hindi, yung, di ba may sugar cane.
Talagang suka na siya. Opo, ay yung mga binibili sa tindahan. Opo. Ito, gusto ito.
Oo. Pero mas personal kong gusto ito.
Ito, kahit ako rin po, ito rin ang ano ko.
Yung sa nyog. Ano? Mas masarap talaga yung sa nyog.
Suka niyog po.
Masarap kasi ito eh.
Kumpara sa yung sasa, okay din naman, pero ewan ko, mas masarap talaga yung sa nyog, no?
Iba rin po kasi yung sasa.
Oo. Marami nagsasabi na yan kasi mas masarap talaga yan. Kumbaga mas mura pa siya kumpara doon sa vinegar na bibili ka. Eh, yung vinegar yun.
Natural pa.
Oo.
Ayan ate. See you when I see you na lang.
Opo.
Galing kaming ano eh, Casiguran. Naalala mo pa ba kami?
Oo, naalala ko dati doon kayo, di ba?
Ah? Oo.
Sabi mo sa akin, next time dito ka na.
Oh, dito, di ba? Inano ko ng promise ko sa'yo. <laughs> Ayan. Tayo na. At kakain na tayo. 1:30. Grabe ang Dominicardo. Oh. Ba?
Mabisila pa yata.
Ah? O di wag ka mo. Manood lang kayo. Ayaw pa kumain. 2:00 na. Ano ba meron? Laing.
Diyan pa, pwede pong dumaan dyan eh.
Bangus. Chicken. Adobo.
May pinapaitan dito.
Papaitan din daw.
Magkano order sa papaitan niyo, boss? 50 po sa ulan.
Ano to, laing o parang
Ganun din sa Isang ano ko papaitan?
oh, ano gusto nyo?
Kuya?
Lista lang yung ano.
Iso atin 5 piso lang din.
Dito, pwede lang may magpaluto.
Oo, oh, sige. Ubusin nyo na.
So, tumatatao po kami.
Ano bang meron? Ha?
20 pesos lang.
Ano bang meron?
Masarap to.
Na? Damay mo ako din ng mga ilang piraso na ito, ne?
Ano din siya? May craving.
Damay mo ako, ne? Palista nyo na lang, no? Ipalista nyo lang. Ma, ano gusto mo?
Ano to?
Laing. Parang nga ang type ko din, eh.
Laing na ano yan, yung sariwa. Mga gabi-gabi yan.
Na?
Isang line.
Palista na lang po, no? Yung kukunin, lista na lang po.
Ay, lahat.
Isang bayad lang po yan.
Ay, sige po.
May sabaw po kayo, te.
Meron po.
Laing. Ano ang type mo, Papa? Saan na yung mga yon? Bumaba na ba?
Nay.
Ano pang gusto mo, ma? Ako laing din po, isa.
Isa din po.
Parang nainggit ako kay nanay, ah. Ano pa gusto mo, ma?
Ay, isa na lang muna.
Gusto mo ng bangos? Ayaw. Okay. Hito.
Dito po.
Siguradong ayaw.
Dito, pusit 9.
Ako marami po sa amin.
Ay, marami din po.
Binibingwit lang. Ayaw. Si Bebe kaya, anong gusto? Hindi ka talaga maunahan ah. <laughs> Mabilis siya. Bebe, anong gusto mong ulam? Na? Baka malito yung ano ah. Baka malito. <laughs> Si Mother humihirit pa oh. Barbecue daw. Bebe, hindi ko alam kung anong gusto eh.
Kaya masarap yan.
Ha?
Okay.
Kasi matigas yan malamang. Hindi ko alam kung anong gusto ni Bebe. Pili ka na! Dito talaga ang hintuan namin kasi pag sumulong ka doon, wala nang makakainan doon. Dito na yung ano. Last time dito rin kami huminto noon eh.
Hindi, doon sa kabila.
Hindi, doon tayo. Pero nung kami ni na, ano, nung kami galing din doon, dito na. Maraming ulam na. Talagang mabenta ang fried chicken ah. Ako barbecue lang tsaka ano, si Bebe na gusto. Kapayam, ano napili mo? Wala pa? Ito. Papaitan, sige. Papaitan daw. Isa pong papaitan daw po.
Papa.
Ano yan, laing?
Meron ako na laing. Papaitan po isa.
May dala kang pera?
Ha?
May dala kang pera?
Wala.
Naiwan ko yung... Nilock mo na sasakyan?
Nakalak. O, mamaya na lang natin kunin. Isa lang bayaran lang naman yan eh. Hindi kaya malito si ate. Ililista naman yan, ano? Mamaya, che-checkin niya na yan.
Magkano yung ganito?
Hindi mo alam kung ano yan.
Uy!
Ano ba yan?
Tao, tao. Ay!
<laughs>
Ka-vlog. Mayari tayo. <laughs>
Yung papaitan. Oh! Uy! Umupo kayo! Doon oh! Ha? Upo kayo doon! Ayun oh, doon sa kabila!
Tara, tara.
Bagay, kalahati lang yung bayad ng nakatayo. Eh. Papaitan po. Naantok na. Wala pa ata. Ewan ko kung anong ano.
Walang kutsara.
Sold na. Ayan. Next stop. Souvenir. Atin yan. Next stop, souvenir shop. Oh, tara na. Ayan oh, nandito na tayo sa last stop natin mga ka-farmer. At kumuha ako ng ano, ito halos sintibay na magkuno ito mga ka-farmer. 180 lang. Ito naman po ay anahaw. Ang bigat din. Meron din po siya diyan ng mga ano-ano, mga kung ano-anong mga ayan, mga handicrafts. Pero ito, okay na ito. Dahil pagka nagluluto ka ng ano, flat pa. Oh, di ba? Iwas totong. From Duyan, meron din sila dito. Anahaw. Meron din silang ano to, video na Ah, ano yan? <laughs> Laki. Ah. <laughs> Ay, maganda itong duyan. Ito yung duyan na hina. Magandang duyan. Yeah. Bebe! Magandang duyan. Ha? May kahoy siya?
Meron tayong ganyan ah.
Hindi, ito maganda kasi malambot. Magkano kaya ito? Subukan natin isa.
Walang ano lang, brown lang.
Ha?
Walang dark brown, brown lang.
Wala. Walang ibang kulay. Hanap tayo. Subukan natin to doon sa tindahan.
Pinal na na yung buntong.
Ah, ito na lang. Ayan. Hindi na binili yung duyan. At sabi ni Bebe kung isa lang ang bibilhin, baka daw hindi mag-uniform. Tapos may suka din sila dito mga farmer. Kaya lang parang iba kulay ano. Hindi siya kagaya nung doon sa ano na ano, white and ano. Medyo puro. <laughs> Ayan. Last time pala, huminto kayo dito, kami dire-diretso, kaya nawala na kayo, ano na, no? Dire-diretso kami. May suka din sila, oh, mga 3 for 100. Ako nakabili ng bukayo, mga himagas.